Maria Joseph, nag-una na. Hi guys, magandang hapon. Kape tayo. Katapos ko lang, katapos ko lang, katapos ko lang pinaliguan tong dalawa ko. Ayan oh. Presko. Hmm, di ba? Kaarte nimo. Ako ra ba nagpaligo sa imo? Maguratsing pa jud ka. Igo ra ganito yung gunit. Ah, di magpagunit. Kaarte, kaarte, kaarte. <laughs> Kaarte ha? Kaarte. Kape tayo. Ang arte-arte ng alaga, ang alaga ko ayaw magpahawak ba? Nababahuan ka? Hmm? Hmm? Nababahuan ka? Mana basta ulit og kuan kape. Bisag na nga paslot. Kape na lin.
Ay, mao di ay.
Hmm. Ngaman.
Hmm?
Ngaman.
<laughs> Ang baso magbuhaan. <laughs> Sakto ra ko dito sa dukanan nga gagmay.
Ito na? <laughs>
Hmm, ano dagko man?
Ay, yan ba yan? Yung parang buwak?
Ha?
Yung parang buwak?
Ano dagko man dito sa picture?
Oh, syempre, picture kay i-focus mo gud na nila.
Agi!
I-focus. Mm. <laughs> Kaluoy ba yung taon sa akong alaga? Oh, hapit na yung taon ta.
Hmm?
Gibahuan na siya sa imuhalin. Oh. Ag, agi, agi, agi. <laughs>
Mga amras, sakit ka ba mga amras? <laughs> Aha.